Yung pwesto ng SEC Moto Supply dito sa 10th Avenue, Caloocan, no? Ang dami nilang tindang helmet, tapos mga box sa motor. Ayan guys, oh. Tingnan natin. Ayan yung mga helmet nila, oh. Ayan, diba? Ang ganda, oh. Oh, diba?
Balik ako bago sa'yo natin pamilya.
Yung mga bago nila, ha? Diba? Katapat to ng Max Fried Chicken, ayan, oh. Tawag sila ng Max Fried Chicken, ayan, oh. Kay Manong Guard, pasok tayo. Hello, kuya. Kunan ko lang ng ano, ah. <laughs> Ayan, guys, oh. Ang dami ka mabibili rito. Ayan, oh. Ay, may ka-bird sila, oh. Ganda, oh. Sexy. May access, oh. Oh, gaganda ng mga gamit dito, guys, oh. Tignan mo, oh. Yung mga helmet nila, ito, oh. Oh, ang daming bago, guys, oh. Di ba? Ayan, oh. Ayun, pang motocross, oh. Ayan, oh, ibang pang motocross nila, oh. Di ba? Ito yung mga presyo ng helmet nila, guys, yun, oh. Ayan. Diba? Ayan pa, oh. Ganda, guys. Ang ganda ng pwesto nila rito. Ang lamig pa. Oo. Tapos may mga big bike na naka-display ito. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan, oh. Tapos ito yung mga box nila. Maganda yung moto box nila rito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah, di ba? Ayan, oh, naka-sale. 1,000 lang to, oh. 1K lang, guys, oh. Murang-mura na yan. Nasa 1K pataas na yung presyo nila. Kaya pwede nyo pag-ipunan. Ayan, oh. Ang dami nilang sale dito, guys. Punta na kayo. Yun lang, guys, ha. Pili na lang kayo, ha. 10th Avenue, Caloocan. Tapat ng Max. Ayan, ha. O, diba? Ayun, oh, ganda ng dalawang motor, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, diba? SEC Moto Supply. Ayan. Ayan ang Max Fried Chicken. Ayan, ah. 10th Avenue, Caloocan, ah. Ang ganda ng motor, oh. <laughs> Ayan, ganda ng katabi kong motor, oh, diba? Ang ganda, click, oh. Tignan mo. <laughs> Ito yung motor ko nga pala. <laughs>